Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Andrea Brillantes ang umano'y nagtapat kay Kathryn Bernardo tungkol sa panloloko ni Daniel Padilla. Ayon sa naunang source ng PEP. Sinabi umano ni Andrea kay Kathryn ang pangyayari sa kanilang dalawa ni Daniel. Lasing daw si Andrea nang tawagan si Kathryn at humiling ng pagkikita. Inamin umano ng batang aktres na pumunta siya sa bahay ni Daniel noong November 2021. Sa pinakabagong update na ibinahagi ng PEP tungkol dito. Ayon sa bagong source, sinasabing hindi November 2021 nang mangyari ang pangyayari sa pagitan nina Andrea at Daniel. Gayunpaman, tumanggi ang source na ibigay ang eksaktong petsa. Sa kabilang banda, naninindigan ng mga naunang source na nangyari ito noong November 2021. Sinabi din ng bagong source na may mabubuting layunin si Andrea Brillantes nang magdesisyon siyang aminin kay Kathryn Bernardo ang nangyari sa kanilang dalawa ni Daniel Padilla. Payo daw ito ng kanyang spiritual support group bilang hakbang sa paghingi ng tawad sa kanyang nagawang kasalanan. Ito umano ang dahilan kung bakit humiling siyang makipagtagpo kay Kathryn at doon inamin ang lahat. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.